Okay, tuloy tayo mga boss at dadagdagan ko lang yung huling ano ko kasi baka mamaya magsabi ng ano. Isa pa sa dahilan pala kung bakit madalang na yung ibang vlogger o yung mga tech vlogger na lang to be precise dito sa YouTube. Yung iba wala na talaga. May isa pa palang ano, may isa pa palang tawag dito, may isa pa palang dahilan. Hindi ko lang nabanggit dun sa unang video kasi ngayon ko lang naalala. Mapapagalitan na naman ako ng viewers ko nito eh. Isa sa dahilan mga boss ay hindi talaga sila nag-success dito sa YouTube. Paano ba yung ano, bakit successful ba ako? Hindi pa ako successful. Ang ibig ko sabihin, hindi talaga umusad o hindi umarangkada yung career nila dito sa pagbablog sa YouTube. So mayroon pong mga ganong sitwasyon na anong nangyari, hindi tumaas yung subscriber nila, hindi sila na-monetize, halos walang views, walang viewers. Lumipat sa Facebook. <laughs> Ando na yung ano, napansin ko kasi may iba na napakalaki ng page nila, yung mga Facebook page pala, yung iba lumipat sa Facebook, doon sila naging successful yung iba. Kaya doon na lang nila pinocus, yung iba naman nga nag-TikTok na lang eh. Kaya yung iba, lalo na dito sa Facebook talaga, doon na lang sila nag-focus, doon sila gumawa ng content kasi mas marami yung viewers nila sa Facebook kaysa dito sa YouTube. Kaya yung iba, wala na, hinayaan na yung YouTube channel nila. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. O, dito na tayo sa Facebook. Maraming views, mas mabilis sila ma-monetize, mas mabilis umangat yung followers count nila. Parang dito sa YouTube, subscriber count. O, kung dati dito, mga wala pang 1K subscriber sila sa YouTube, pero sa Facebook, umaabot ng 20,000 followers hanggang pa 100,000, meron ganun. May mga napansin ako mga content creator sa Facebook na meron din silang YouTube channel pala na halos kasabayan ko, kaya lang hindi sila nag-boom. Siguro sabay nilang ginawa Facebook at saka YouTube, kaya lang hindi umusad yung ano nila, yung YouTube nila, nag-Facebook na lang sila. Yun ang napansin ko kasi may iba akong mga kakilalang mga content creator na maganda ang tinatakbo ng Facebook page nila kaysa dito sa YouTube. So yung Facebook kasi, pwede kang mag-upload lang ng mga reels lang, o kaya mga short form. Pero para sa akin, mas type ko pa rin dito sa YouTube kasi nakakapag-upload ako dito ng long form content, yung mga mahabang video para kompleto yung ano natin. So meron din akong Facebook page, Buhay Technician at saka Basicbob. At so far, ang na-handle ko lang or naasikaso ko lang ngayon ay yung Basicbob. Yung ano, napabayaan ko na naman yung page ko na Buhay Technician. Actually, yun yung pinakahuli kong ginawa. Tapos, dahil yung customer ko, yung mga viewers ko, tuwing hinahanap nila ako sa Facebook, andun pa rin sila nagchat-chat sa Basicbob. Edi sige, doon na lang kasi pinapalipat ko sila sa Buhay Technician. Ayaw, yung iba, hindi mahanap, ganito. So doon na lang. At so far, okay naman yung takbo ng page ko. Hindi nga lang ako kasing sipag nila na mag-upload kasi busy nga tayo. Yun ang isa sa dahilan kung bakit yung iba tumigil din dito sa pagbablog sa YouTube. Meron namang mga kakilala ko na halimbawa gumawa ng isang video, in-upload niya sa YouTube, in-upload din niya sa Facebook sabay. Sa YouTube umabot lang ng, palagay na natin, example lang, 300 views. Sa Facebook nung in-upload niya umaabot ng mga 10,000 play, ganon. Play na kasi ang tawag doon, eh. Dati views, 10,000 plays, 5,000 plays. So gagana kung kahit sino naman talaga, gaganahan ka mag-upload sa YouTube, sa Facebook kung ganun kataas o kung ganun ka-active yung mga viewers mo. Kaya ganun siguro ang ginawa nila. Pero monetization, dito pa rin ako sa ano. Maganda naman monetization sa Facebook, pero parang nakukuntian ako kaysa ano. Mas malinaw kasi yung guidelines at saka yung mga procedure o kaya kung paano gawin. Mas malinaw kasi yung mismo yung guideline dito sa ano, sa YouTube kaysa Facebook. Kung ako lang yung papipiliin, mas komportable ako dito kasi malinaw na ads, malinaw paano mag-breakdown sila ng ads, kung paano malinaw nila pinaparating kung ano, at kung may concern ka, ayan na, may mga dagdag sila, no, at saka nag-update sila at saka ano. Pero mas marami kasing tao sa Facebook. <laughs> Pero ano, YouTube pa rin ako mga boss. Yan mga boss, dagdag ko at i-upload na lang natin.